Morning, mga ka-TH. So binalikan ko yung sign na yan, yung hole na yan, binalikan ko dito. Tapos sa tapat niya, may nakita ako dito na dagdag na sign. Yan, guhit niya. Tapos sa baba may circle. Tapos T, T, close tunnel yan. Tapos na hole dito. Yan, mga tits. Yan. So, ang marker nito, mga tits, or yan ang marker, tsaka doon, yan. Ang deposit nito, mga tits, may sa harapan. So dito may dinetect dito nga kundila o one bar ba. Tsaka doon, yan sa may tao na yan. Diyan dinetect. Sa harap mismo nito. Doon mga 2 meters. 2 meters ang layo galing sa hole na to. 2 meters. Yan. Naka-S, mga katits, naka-S. Yan. S yan, mga tits, oh, S. Yan. Yan ang deposits. Yan. At saka may large deposit naman ito, mga TH, na nasa, anong tawag nito? South, mga TH. Makita ko sa inyo sa south, mga TH. Ito yung nakita ko, mga TH. Ito yung detection dito sa south. Yan. Diyan. Large deposit dyan, mga TH. So may naghukay doon sa unahan na ano niyan to, water trap tsaka decoy andun. Tsaka sa west naman, mga TH, may detection dito na small giveaways there. Here. So hinukay ito, hindi kasi nagalit siya yung may-ari, kasi daanan ng kalabaw, tinabunan. Tsaka dito, mga TH, ito yung galing sa hole, 3 meters papunta sa diamond deposit. So yun, mga TH, yung nakita ko sa sign na yan. So may detection pa doon, mga TH. Malapit lang to sa Old Palo Maria 3 at saka sa cave na sa taas.